Nakakatulong ba ang mga ito sa ating paglapit sa Diyos? O lalo tayong inilalayo? Mga kapatid, ngayong panahon ng Kwaresma, tinatawag tayo ng Ebanghelyo sa isang mas malalim na pagbabalik loob sa Diyos. Sa Ebanghelyo ngayong linggo, nakita natin kung paano tinukso si Jesus sa disyerto. Ngunit hindi siya nagpadaig dito. Hindi pagkain, hindi kapangyarihan, at lalong hindi kayamanan ang mahalaga, kundi ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ngayong Kwaresma, maraming mga bagay ang tumutukso sa atin. Kasalanan, kayabangan, at pagkakanya-kanya. Subalit tulad ni Jesus, maaari tayong magtagumpay sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Ang pagsisisi ay hindi lang pagtalikod sa kasalanan, kundi pagbabalik loob sa Kanya na tunay na nagbibigay buhay. Sa ating makabagong panahon, maraming balakid ang maaaring humadlang sa ating pananampalataya, katulad na lamang ng social media, kasikatan, at makamundong hangarin. Pero tanungin natin ang ating mga sarili, nakakatulong ba ang mga ito sa ating paglapit sa Diyos? O lalo tayong inilalayo? Gamitin natin ang teknolohiya para sa kabutihan upang ipalaganap ang pag-ibig ng Diyos. Hikayatin ang iba sa pananampalataya at mamuhay ng may tunay na misyon. Kaya't sa panahong ito ng Kwaresma, huwag nating sayangin ang pagkakataon. Magbalik loob tayo, manalangin ng taos-puso, magsakripisyo, hindi lang sa pagkain kundi sa mga salitang mapanakit, sa masamang kinaugalian, at sa labis na paggamit ng bagay na hindi nakakatulong sa ating kaluluwa. Naway maging inspirasyon tayo sa ating kapwa, lalo na sa kabataan. Ayon nga sa Ebanghelyo ni San Marcos, magsisi kayo at manampalataya sa mabuting balita. Ngayong Kwaresma, piliin natin si Kristo. Huwag tayong matakot na sumunod sa Kanya, sapagkat siya lang ang tunay na kaligtasan. Amen.